Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Karambola ng limang sasakyan sa San Fernando, Camarines Sur nang dahil sa isang dump truck, nagdulot ng mabigat na daloy ng trapiko. LGU officials ng Misamis Occidental nasa CamSur para sa isang benchmarking ng best practices ng probinsya. At autoridad all set na sa fluvial procession ng Nuestra Señora de Peñafrancia. Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Nasa Camarines Sur ang ilang opisyal ng provincial government ng Misamis Occidental para pag-aralan ang mga best practices ng CamSur. Governor LRay Villafuerte inilibot ang Misamis Occidental officials sa mga pasilidad sa probinsya. Narito ang ulat. Mainit na sinalubong ng provincial government ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor LRay Villafuerte ang mga delegado mula sa provincial government ng Misamis Occidental. Nasa Camarines Sur ang mga opisyal ng LGU Misamis Occidental kasama mismo ang kanilang gobernador na si Henry Oaminal para sa isang benchmarking. Napili nila ang Camarines Sur dahil sa best practices nito na pinatupad ng bisyonarong leader sa pamumuno ni Governor LRay. Kasama ni Governor Oaminal ang kanyang department heads, ilang board member para sa naturang aktibidad. Layunin nito na malaman ang best practices ng probinsya ng Camarines Sur na maaaring i-adapt ng Misamis Occidental sa kanilang lugar, lalo na sa turismo.
Yung isang tourism sports project namin, which is the wakeboard, you have the best wakeboard throughout the country and even internationally. So that's one of the reasons na dinala ko yung mga department heads ko at saka board members who are handling the tourism program and my provincial engineer. Now that we come here, we meet more than our expectations because it's not only the wakeboard but it's the whole sports development program of the governor. So sabi ko, what we envision for the next 6 years ay nagawa na pala dito. So magiging idol model namin ngayon ang Camarines Sur.
Nais ring i-adapt ng LGU Misamis Occidental ang naaasahang healthcare services ng Camarines Sur from hospitals to healthcare on-the-go services tulad ng dialysis on wheels, eye clinic on wheels, healthcare moto, women's wellness on wheels, dental clinic on wheels, hospital on wheels at marami pang iba.
Inilibot rin ni Governor LRay Villafuerte ang Misamis Occidental LGU officials sa ilang sports facility ng Camarines Sur tulad ng world-class CamSur Water Sports Complex, indoor and fully air-conditioned pickleball, outdoor basketball court, FIBA Standard Fuerte CamSur Sports Complex, Pili Grove Golf Club at marami pang iba. Binisita rin nila ang coconut processing facility kung saan produced ang Coca-Cola, maging ang mega cold storage facility at iba pa. Tiyak daw na babalik muli sa probinsya ng CamSur ang Misamis Occidental officials dahil sa best practices ng Camarines Sur na maaari nilang i-implement sa kanilang probinsya. Pinag-uusapan na rin ng dalawang leader ang Sisterhood Agreement para sa mas komprehensibong palitan ng mga magagandang programa para sa publiko. Ikinagagalak naman ni Governor LRay na sa higit 80 probinsya sa Pilipinas, ang CamSur ang napili ng Misamis Occidental para sa kanilang benchmarking. Bukas din ang gobernador na i-adapt ang best practices ng probinsya ng Misamis Occidental.
Well, Misamis and other province talagang gusto pumunta dito for benchmarking. Anong ginagawa natin sa health, healthcare on the go natin na since 2020, zero balance billing na tayo. Yung programa natin sa income generating ng tourism, mga hotel natin, sa Caramoan, yung IT center natin na kumikita dyan, call center natin since 2006, yung environment program natin na El Verde, yung ginagawa natin ng CamSur Uptown, investments program natin. So, kung ang ibang probinsya na appreciate yan, eh, siguro it's a sign na talagang maganda ang ginagawa natin, may liderato tayong maayos, good governance. Alam mo yung good governance, iba salita lang eh, pero tayo, nakikita ang nangyayari. So, natutuwa naman tayo, ibang probinsya na recognize tayo, ina-awardan tayo ng mga ibang award-giving bodies, na-recognize tayo. So, ibig sabihin, tama ang ginagawa natin, but ito inspirasyon para lalo pang gumawa ng mas magagandang mga programa.
To the people of CamSur, under the leadership of Governor LRay and his congressman, Congressman Luigi and Migs, no? I thank this opportunity of coming here. We congratulate you for what you have been doing, what you have achieved as a people and as a community. And I would say, aside from congratulating Governor LRay, I know just very recently he was awarded for such outstanding public servants. No? So we are looking to emulate what you have been doing here. So to the people, congratulations for having a very good governor and a very good leaders. And we thank you also for the opportunity of for us to be here in your good province.
Well, marami rin silang magagandang programa sa kanilang lugar. So, I think maganda rin siguro magbisita tayo dahil kahit magaganda na ang ginagawa natin, I'm sure marami rin tayong matutunan sa ibang probinsya.
Chris Novello, CSN.
Nagdulot ng mabigat na daloy ng trapiko ang karambola ng limang sasakyan sa San Fernando, Camarines Sur. Habang sa bayan naman ng Milaor, sugatan ng isang motorcycle rider at angkas nito matapos mahagip ng isang wing van. Si John Amador sa detalye.
Nagdulot ng mabigat na daloy ng trapiko ang nangyaring karambola ng limang sasakyan pasadong alas 9 ng umaga nitong Biyernes sa bahagi ng Zone 2, Barangay Planza, San Fernando, Camarines Sur. Inararo kasi ng isang dump truck na kargado ng mga aggregates ang mga sasakyan. Sa lakas ng impact, nagkabasag-basag ang salamin at nagasgasan ang mga sasakyan. Ang sasakyang ito, kamuntikan ng mahulog sa kanal dahil sa insidente.
Pauli na po kami sa Libmanan, hali po kami digdi sa mekaniko mi sa San Fernando po, sa may Pamukid. Dai pa kami nakakarayo na maray, mga 1 kilometer pa lang paghali doon sa mekaniko mi. Nakamati na kami ning aksidente. Actually, nadamay man lang kami, kami si nasa inutan, kami si ultimong nabundol kaitong mga kasunod mi. Pero ang pinakakausa po kan kuyan, kan pagkakaaksidente ming iniyo, itong truck na may karga ning gapo hali ning bato. Ang biyahe po daa ninda is punta ning Pasacao. Ang nabangga niya pong inot si itong Ribong green, kulay green. Tapos nabundol man kan si Ribo itong nakapark, muntik na sindang mahulog. Pagkatapos nasagi na naman si itong pick-up na nagsusunod samuya, itong Hilux na puti. Ang Hilux iyo naman si nagbundol sa hurihan mi. Actually, dai man po sir naman ay si misis lang nakapangkol duman sa tukawan niya sa hurihan. Nakamati man siya ning kadikit na ano ni, at least mayo siya ning injury.
Nahaharap sa kasong reckless imprudence resulting to multiple damage to property ang 33 anyos na driver ng truck. Maswerteng wala namang nasaktan sa insidente. Sa bayan naman ng Milaor, sugatan ang driver at backride nito matapos masangkot sa isang road crash pasado alas 11 ng tanghali. Ayon sa impormasyon, sinubukan ng closed van na iwasan ang motorsiklo ngunit inabot pa rin ito at nahagip. Patungo sanang Naga ang rider at angkas nito nang mangyari ang insidente. Nagpapatuloy pa ang imbestigasyon ng mga otoridad sa insidente. Jan Amador, CSN.
Nadiskaril ang tren ng Philippine National Railways o PNR na ginagamit sa kasagsagan ng trial run sa Barangay Poblacion, Lupi, Camarines Sur. Nangyari ang insidente nitong Miyerkules sa kasagsagan ng trial run bilang paghahanda sa karagdagang biyahe ng tren sa lugar. Parte ang trial run upang siguruhing ligtas at nasa maayos na kondisyon ang riles, maging ang tren bago maging operational ang biyaheng Lupi, Naga, vice versa ngayong Oktubre. Pinaiimbestigahan na rin ni PNR General Manager Engineer Giovanni Miranda ang insidente sa pamamagitan ng binuong Ad Hoc Investigation Committee. Wala namang nasaktan sa naturang insidente. Nadiskubre ng kasundaluhan ang pinaniniwalaang armas ng mga rebelde sa Camarines Sur at sa Masbate. Sa Libmanan, Camarines Sur, natagpuan ng mga otoridad ang mga nakatagong armas ng rebelde sa isang kuweba sa Barangay Kawayan.
Resulta ito ng sumbong ng mga residente sa lugar at tumambad ang mga pinaniniwalaang sangkap sa paggawa ng bomba. Samantala, natuklasan rin ng 2nd Infantry Battalion ang isa pang pinaniniwalaang taguan ng armas sa Barangay Saumil, Mobo, Masbate nitong Setyembre 16. Kabilang sa nasamsam ng mga otoridad ang iba't ibang bala ng matataas na kalibre ng baril, magazine, maging personal na kagamitan ng mga hinihinalang rebelde. May namomonitor umano ang pulisya na mga grupong makikiisa sa Trillion Peso March ngayong darating na anibersaryo ng deklarasyon ng martial law. Pulisya may panawagan sa mga grupong sasama sa naturang kilos protesta. May ulat si Regine Bue.
Ngayong darating na linggo, Setyembre 21, sa paggunita ng anibersaryo ng martial law, inaasahan ang pagtitipon ng libo-libong mamamayan sa ilalim ng kilusang tinaguriang Trillion Peso March, isang malawakang paghahayag ng hinaing laban sa umano'y isyu ng korupsyon, paggamit ng pondo ng bayan, at panawagang mapanagot ang mga nasa likod nito. Ayon sa Naga City Police, may namomonitor silang indibidwal at grupong nagpapahiwatig ng pakikiisa sa nasabing kilos protesta. Ayon sa mga otoridad, base na rin ito sa kanilang mga post sa social media.
Sa Facebook po, ano, sa social media, may mga nakikita na rin kami, pero wala naman mga problema po yon. As I have said, wala pong problema mag-protest rally. May designated area naman po ang Naga City para doon talaga. Marami tayong freedom parks dito sa Naga City. It is allowed by local government unit. Walang problema sa PNP.
Gayunman, bilang isang formalidad at bahagi ng koordinasyon, pinapayuhan ng mga organiser na kumuha ng permit mula sa lokal na pamahalaan upang masiguro umano ang maayos na daloy ng aktibidad at ang kaligtasan ng lahat.
Kailangan pa rin for ano, siguro for kortesiya na rin sa LGU, pero ang alam ko is kaipuhan or kailangan talaga ng permit. And ang alam ko din ay approved naman yun lagi.
Muli ring pinaalala ng kapulisan na handa silang magbigay ng seguridad, ngunit mahigpit ang paalala na panatilihin ang tahimik na pagpapahayag, walang gulo, paggamit ng dahas o paglabag sa karapatang pantao.
Sa mga maiba po sa rally, ilabas niyo po yung saloobin niyo lang ng maayos and with the, of course, in legal manner. Palaging tatandaan, dapat walang masagasaan na karapatan din ng ibang tao while you are exercising your rights.
Regine Boy, CSN.
All set na ang mangyayaring fluvial procession bukas. Handa na rin ang pagodang gagamitin sa naturang prosesyon. Narito ang ulat.
Sa huling araw ng paghahanda para sa pinakainaabangang fluvial procession ng mga imahe ng Divino Rostro at Nuestra Señora de Peñafrancia sa Naga City, nasa Danlugan na sa Barangay Dinaga ang pagoda na sasakyan ng mga imahen. Mula sa Naga Metropolitan Cathedral, isasagawa ang traslasyon procession ng mga imahen patungong Danlugan. Mula sa Danlugan ay isasakay ito sa pagoda, kung saan babaybayin nito ang Naga River patungo sa Minor Basilica and National Shrine of Our Lady of Peñafrancia, o ang fluvial procession na highlight ng taunang kapistahan ng patron ng Bicolandia na dinarayo ng daang libong deboto mula sa iba't ibang panig ng bansa. Ang pagodang ginagamit ay kayang magsakay ng mahigit kumulang 200 katao, kabilang narito ang mga miyembro ng simbahan, mga deboto at mga kawani ng seguridad. Sa ngayon, nakahanda na ang pagoda sa Danlugan at mahigpit itong binabantayan ng mga tauhan ng Auxiliary Forces. Nakapasa na rin ito sa inspeksyon ng Maritime Industry Authority o Marina Bicol at Philippine Coast Guard. Matapos tukuyin ang kalagayan ng pagoda sa aspetong pangkaligtasan at sea steadiness, nabigyan na ito ng sertipikasyon para sa ligtas na fluvial procession bukas. Kasabay nito, naglibot na rin sa buong kahabaan ng Naga River ang mga tauhan ng Coast Guard upang siguraduhin ang kaligtasan sa ruta na dadaanan ng fluvial procession.
Ngayon, nandito tayo sa Naga River kasama ang Coast Guard Substation Camaligan. Chine-check kung gaano nga ba kababaw o kalalim o kung may mga sagabal para bukas sa fluvial procession sa dadaanan ng pagoda.
Makikita ang mga dilaw na marka na inilagay ng mga tauhan ng Coast Guard. Layunin ng mga markang ito na tukuyin ang mga mababaw na bahagi ng tubig at mga posibleng sagabal sa daraanan ng pagoda. Bahagi ito ng hakbang upang maiwasan ang anumang peligrong maaaring idulot sa paglayag. Patuloy din ang paghahanda ng iba't ibang baroto na sasama sa prosesyon bukas. Ilan sa mga ito ay tinatapos na ang pag-aayos at pagpipintura ng kanilang mga sasakyang pantubig. Regine Boy, CSN.
Sa kaugnay na balita, muling magpapatupad ng signal jamming ang mga otoridad sa fluvial procession bukas, September 20. Base ito sa direktiba ng National Telecommunications Commission o NTC upang matiyak ang seguridad ng publiko sa kasagsagan ng isa sa malaking religious activity sa taunang Peñafrancia Festival. Magsisimula ang temporary shutdown ng cellular services mula alas 2 ng hapon at magtatagal hanggang alas 8 ng gabi. Apektado nito ang mga rutang daraanan ng fluvial procession. At yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang CamSur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.